For today's video mga palangga, ayan, nakita nyo naman yung mukha ko. Ayan, nagme-makeup ako ngayon and gusto ko ipakita sa inyo ang aking ginamit, which is the Kimuse Eyebrow Gel. So yung pinili ko is black brown kasi nga yun yung nababagay sa aking buhok, which is color black. So for those who were asking kung paano maglagay ng Kimuse Eyebrow, ay maglalagay lang tayo ng konti sa brush. Then, ayan, maglagay na tayo sa ating kilay. So ako guys, kapag naglagay ako ng pangkilay, so inuuna ko talaga dito sa gilid guys. Ayan, pasensya na sa mga manok. So every time talaga na naglalagay ako ng eyebrow makeup, so inuuna ko talaga dito sa gilid guys, para ma-shape ko siya ng maayos. So hindi po talaga ako perfect magkilay, but as you can see guys, oh, tingnan nyo naman ang ganda ng Kimuse Eyebrow Gel. Ito yung pinaka-trending ngayon na eyebrow makeup guys, kasi nga satisfied talaga yung mga customer ng Kimuse Eyebrow Gel dahil totoo talaga siya na waterproof, smudge-proof, and transfer-proof. Kaya kung mahilig kayong gumala, gusto mong mag-swimming, ayan, bagay sa inyo ang Kimuse Eyebrow Gel dahil napakaganda talaga niya sa kilay. Hindi agad natatanggal kahit buong maghapon kang maligo sa dagat, mag-swimming ka sa pool, nandyan pa rin ang ating Kimuse Eyebrow Gel. Kung ikaw ay hindi mahilig magkilay pero napabudol ka ng ating Kimuse Eyebrow Gel, ay naku girl, magiging kilay is life ka talaga dahil nakaka-addict ang ating Kimuse Eyebrow Gel. Paano ba naman kasi, ang ganda talaga ng effect ng Kimuse Eyebrow Gel. O tingnan nyo naman guys, gusto ko na talaga siyang araw-arawin. Pati nga mga pamangkin ko dito, nahahawa na sa aking pagkikilay is life, char. <laughs> So ayun na nga, malapit nang matapos ang madam nyo. Ah, diba? Ang ganda naman ng kilay niya. Di baling walang bigas, basta kilay is life, char. And look, ito na yung outcome ng pagkikilay ko. Tingnan nyo naman, ang ganda, diba?
So ayan guys, ngayon ay mag-water test tayo gamit itong wipes. So itong wipes guys is, ayan, may tubig-tubig pa yan guys. O ayan. So tingnan natin guys, gusto kong i-share sa inyo kung waterproof ba talaga itong Kimuse Eyebrow Gel. So ayan na guys ha. Ayan, pinahid ko siya. O, diba? So waterproof siya guys, and ayan ha. Smudge proof. So hindi siya nagta-transfer. Transfer proof din ito guys. Kaya kung mahilig kayo maligo, mag-beach, ayan, mag-outing, maganda siya. So wala talaga siyang nagta-transfer. Walang nag-transfer sa aking kamay. So ganyan kaganda ang ating Kimuse Eyebrow Gel. Napakaganda talaga niya guys.